<laughs> Magandang gabi mga kapuntos. Welcome po sa ating live dito sa TYFB. Meron tayong isang pasyente from Bukidnon. Galing sila dito at yung kanilang ninuno ay albularyo, yung lula niya ay merong mga ritual, pero devoto Katoliko. 100% Catholic. And grabe yung devotion. At lagi pang nagsasamba. At meron parang occult involvement yung lula niya. May pinamemorize na Latin. At meron pa silang ino-offeran ng mga spirito na kagala sa kanilang kapaligiran. At ang nangyari mga kapatid, pumupunta sila dito dahil meron siyang karamdaman. At na-share na po natin yung kanyang istorya. Pero nung pag-uwi nila, nag-react siya. Pag-uwi nila sa bahay nila, so yung kanyang asawa nag-deliverance sa bahay nila at sa kanya. At dineliverance din nila yung kanilang sasakyan. Parang pick up yon. At yung sasakyan pala nila mga kapatid ay <clears throat> pinaduguan. So yung mga hub sa kanilang gulong, sa kanilang sasakyan ay pinaduguan. So linagyan ng dugo yung apat na gulong. Sa center nito ay yung hub ay nilagyan nila ng mga dugo. At nung dineliverance nila mga kapatid at ginagamit nila ang sasakyan matapos ma-deliverance, alam nyo, yung hub sa kanilang gulong ay lahat ay tumalsik, nalagkot at nawala. Sila'y nagtataka, no?
Hub sa gulong nila ay naalis, nawala. Dahil yun pala, lahat ng sentro sa gulong nila ay linagyan ng, oh, nawalik naman naman. <laughs> Pasensya, wala-wala signal natin mga kapatid. At saan ako? So, tumalsik <laughs> yung hub nila sa kanilang sasakyan. Just imagine, nakasabay. Posible aksidente lang na nakuha yung isa. Pero yung apat na gulong, center ng gulong nila, yung hub, ay kasabay na tumalsik at nawala. At sabi nila, grabe ang kapangyarihan ng deliverance. Ang pamilya pala nila ay laging nag-aalay sa mga espiritu sa paligid nila dahil ang kanyang so, nawala na naman. <laughs> Wala-wala signal natin. Pasensya na po. At sabi ng lola niya, ang mga espiritu na gala sa kanilang paligid ay inaalayan nila ng mga pagkain, ng kahit na ano. At alam nyo, yung lahat na inaalayan nila, merong mga pangalan. <laughs> At ang nagsasabi ng kanilang pangalan, yung lola niya. At nung na-deliverance na siya, lahat ng pangalan na binanggit ng kanyang lola ay na-mention during solemn exorcism. So kita natin, grabe, akala nila na ang mga espiritong ito ay hindi masasama, mga good spirits na laging tumutulong sa kanilang pamilya dahil nakaranas sila ng abundance every time mag-offer sila sa mga espiritong ito. Pero meron siyang karamdaman na hindi ma-diagnose, walang finding sa doktor. At nung bumibisita sila sa ating Office of Healing and Deliverance, doon na nawala sa kanyang pag-iisip. Doon na nagsasalita na yung mga demonyo sa kanyang katawan. Kahit yung guide spirits ng kanyang lola ay nagsasalita na. At sabi ng mga guide spirits ng kanyang lola, amin po yung kanyang buong angkan. Buong clan ay amin po, Darwin. Huwag nyo na silang pakialaman pa dahil sila po ay may-ari na namin. So, grabe, no? So, dito lang sa Ministry of Deliverance and Exorcism, Hindi makatago yung mga demonyo na nasa likod ng mga albularyo. Dito lang sa Ministry of Deliverance, Ministry ni Kristo, ang magpakilala na mga guide spirits as Mama Mary, as Senior San Vicente Ferrer, Saint John the Evangelist, makita natin ng buong buo kung sino talaga ang identity nila, ano talaga ang tunay na kulay nila, kundi maitim, no? Disguise na maganda na mga tao, na mga nilalang, pero they are fallen angels from above na nahulog galing sa langit. So yan, no, ang ganda ng experience natin at yung buong pamilya ay devoto Katoliko na sa totoo na direksyon ng simbahan, hindi na sa occult prayer, hindi na sa orasyon. Meron din siyang pinipray na Latin, no? At hindi niya naintindihan. So, patuloy pa tayo na nagmonitor sa kanila dahil ang dami talaga na hinaharas ng ating tunay na kaaway, pero hindi nila alam ang buong pangyayari. Pero sa pamagitan ng ministry ito ay muling nabuksan ang kanilang isipan, na enlighten ang kanilang puso sa tunay na kapayapaan. Yan ang gusto natin na maihatid sa inyo ngayong gabi, mga kapatid. At babasahin natin yung ibang komento, mga kapatid, sa gabing ito. Si Marvin B. Bar, shout out from Dammam, Saudi Arabia. Wow! Si Ate Annalyn Taganas is watching. Si Brian Makuto, good evening for watching here in Dumanjug, Cebu. At si Rams Palaba, magandang gabi, Father Darwin. Oh, daming nagko-comment. At salamat sa inyong mga walang humpay na pagsubaybay sa ating programa. Si Christian Flores Amarado is watching. At si Rio Naria Plamas, amping kanunay, Father. Si Earl Sanchez, maayong gabi, Father, watching from Molave, Zamboanga del Sur. At acknowledge ning <clears throat> mga igsuon nato. Si Jumer Rujo aron sa edad-on namo ugma sa Toledo City. So pwede magdala mo mga sacramental sa ito i-bless. Watching from Philadelphia, Father Lalang Delmo. Oh, si Leah Escudero Jim is watching.
Si Lee Lives, hi Father, watching from Mandaue City. Si Ate Delia Dano is watching. Training is Kavya Barrientos is watching. At si Liza, good evening Father, watching from Korea. Si Evalvena Del Maria Delia, no, watching from Hong Kong. Si Sister Imper Rabasano, God bless sa imong talk sa Toledo. So, nandyan tayo sa Toledo City. Iba yung ano, yan ang pinaka-social na venue na mapuntahan natin. Sports Center Megadome. So, sa loob ng alas 6 p.m. until 12 midnight, ang ating talk doon. At ang dami, <laughs> no? 68,000 yung bayad sa venue nila, no? The most expensive venue na narating natin sa buong buhay natin, no? So Megadome, yan ang pinakamalaki, mga kapatid. Si Blue Jump, may God bless you po and keep you safe always, Father Darwin. Thank you for the educating us, especially to sa turo ng Simbahang Katoliko. Watching from Davao City, Bajada. At si Ate Mercy Ligan, happy birthday Ate Mercy Ligan. Kung hindi ako nagkamali, birthday mo ngayon. Happy birthday Ate Mercy. Si Annalisa Quizon, maayong gabi, Father. Ireland Villa Gonzalo, good evening Father. Watching from Balabuyok. <laughs> Clyde Gitgano, Magaw, shout out para uban ang team, Padre. Very good. Si Mi Diaz, watching from Toledo, Misami, Toledo, Misamis. Felicity Down, nanonood sa atin. At si Julius Golosino Bitos. Have a blessed day, Father. Rio Naria Flamas, Father, yampo ko. Apil sa imong Santos nga Misa. So, daming nagko-comment, hindi ko na mabasa isa-isa. Good evening, Father, from Lapu-Lapu City, Felicity Down, at si Mary Fidalapo, Amping Father, para ugma pohon. So, sayo ta matugron kay kumbati ta ugma sa pagsangyaw sa maayong balita, mga igsoon. O si Marita Anida Abniban, watch nyo din yung movie Pray to the Devil. Maganda po kasi. Thank you, Father, at si Ate Mercy.
Si Nini Pipito Cuyos, good evening, Father, watching from Liloan City. Annalisa Quizon, see you, Father, amping kanunay, Father. Vicky Free Bird, good evening, Father, watching from Germany. Wow. Good evening, Father, God bless you, watching from Carcar City. Atenita Hapos, Iyo. Sandy Pinales Bungalos, good evening, Father, God bless you all. Karen Umpaid, hi Father, anak ni Connie Marites, katong kuyog ni Tia Philly nga ni Ara, good evening. O, kumusta na si Auntie Karen? <laughs> At si Gigi, Gigi, good evening, Father, watching from Malaybalay City, Bukidnon. Daghan kog nakatunan sa imo. Thank you so much. Salamat kay igsuon. Reggie Narciso Kabili, makaadto unta ko sa Bukidnon, Father. So doon na meron na sanang schedule pero hindi natuloy. So Venus, Ate Venus, good evening, amping kanunay. Father from Team Alta. <laughs> Oh, meron tayong grupo, Team Alta. Rosemary Puyo Saiz, good evening po, Father. Thank you so much sa words of wisdom. Prepare me for a big help. No, thank you. Rio, uy, salamat sa nagpadala ng stars. <laughs> No, meron nagpadala ngayon 50 stars. Si Brother Abao. May John D. R. Surub, hi, nakapalit na jud ko sa Deliverance Book ni Father Sige Amaya. Dili ko sulti, maayong gabi, Father. Always following you, watching from Albany, New York. God bless you, Father. Si Leah Tamunan, good evening, watching from Liloan, Cebu. Ria Borsilo, good evening. Uy, may nagbigay na naman ng 100 stars, si Reggie Cabili. Salamat po. Hindi ko mabasa lahat, no? Ang dami nagko-comment. Ludi Bituon Batuon, no? From Danao City, Cebu. Maayong gabi. Karon okay-okay na siya. God is working, jud, Father. Thank you. Ay, salamat sa Ginoo. So si Constancia Fajardo. Maayong gabi, Father, watching in Cebu, Dalaguete. No? Pwede magpaampo nga makauyab nako. <laughs> So ampo ka ni Saint Joseph, Sister Felicity. Tata Naldo Miral, good evening, Father. God bless from Taligupa, Iligan, Tata Miral. At si Hipol Digos Arkay, good evening. Kuya Bro, hello, Padre, maayong gabi. Si Abaw Runi, maayong gabi, Father, from Tandag City. Regards mo ko kay Bishop Raul Dael. Lujan, daghan salamat, Father. Ayong gabi diha, excited nami ma-meet ka pohon diri sa Davao City. Davao City na ata sa Anong September 26 po. Si Boyles Eve, good night na po. Pahulay na ta. God bless. Rita Ruhi Norris is watching. So Ate Rita, salamat sa pagsunod. Og si Jocelyn Moniba Abandola, maayong gabi, Father, watching from Gensan. Jefferson Pitagara Manon, maayong gabi, Father, watching from Mantalungon sa Bayan. Mga pais ni nato. Si Paul Nino Enting, maayong gabi, Father. God bless. Fernand Leon, evening parents, aping sa lakaw mo. Blanca Dulangon, good evening, following here from Bingag Dawis. Rita Drink, thank you sa mga prayers. Thank you po de. O si Josephine Inihaw, good evening, Father, kanunay jud ko naminaw sa imong pagtulunan sa FB from Lapu-Lapu City. Kita-kita ta Lapu-Lapu August 30. Judy Parts Archaeology Heard. See you inig 29 sa Ginatilan San Grigo sa Gregano Magno. John Ervin Junsay, hi Father, tungod sa imong pagpamatuod atong debate ninyo ni Ramil, mas naligon ko. Praise the Lord. Ato yung ina yatubang sila para mahunong na ning tanan ng mga false accusation nila sa Simbahang Katoliko. Mitchell Mitch Mitch, hello po, pahulay na po. Alam namin super busy po kayo. God bless. Watching from Genres, Cavite. <laughs> So, tutulog na tayo ngayon. Tapos nitong live. Fernando Leon, wala lagi ka ni second mass patch. So, wala ko diya sa Bohol, nata sa Sugbo karon. Boyles Eve, tanawa na lang sako kadiyot nimo. Saan sako kadiyot? Susi Bugnaay, maayong gabi, Padre, sa tanang watching from Carmen. Og pahulay na, Padre, og salamat kay kita minimo bisan og live ra. God bless po, amping. <laughs> Isa pa yan. Ruel Riarta, good evening, watching from Davao. God bless you always. Hilian Espinosa, good evening. Father Darwin, watching from Cebu City. Si Naida Rosales, maayong gabi, Father. God bless you all. John Irvin, unta apit natika. So, puhon, isuon. Biini mo, Padre, watching from Clarin, Bohol. Si Bud Buddy John, taga Clarin, Bohol ta, sa Bugtong Bud, no, diha ta nagdako. Ruel Baningay Panonchef, pero maayong gabi, mag-bless ka ugma puhon dito sa oh, bless ta, bless ta. Og si Orop Sorp, Nadri, okay na mo sa taga CFD Cebu. So nag-ceasefire ta kay mao may panawagan sa atong mahal na igsuon, ating mahal na kapatid. Pero ceasefire for the sake of More prayer, and then asking God for bestowing us the virtues that we are needed, that we are needing, that we are needed. So the virtue of obedience, the virtue of peace, the virtue of kindness, the virtue of humility. Yan ang gusto natin. Si Fernando Leon in behalf sa Valencia Holy Infant Parish Knight of the Altar, amping sa imo biyahe, Pads, and God bless. So, salamat, Dodong Fernan. Pinky Mamawi Piñas, good evening, Father. Watching from Pagadian, Zamboanga del Sur. God bless. Joy Castillo, good evening, Father Darwin. Good evening po, Sister Joy. Vitaliana Bais, good evening, Father. Gusto ko pa-bless og water, oil. Duol ka sa imong pari and then ask for blessing, and then gamitin mo yung Deliverance Handbook of Father Jose Sagia sa pari, ipagamit sa pari. So, yan lang sa muna mga kapatid. At Fight di Maria, Tatak CFD with a humble heart.